Ang anak ko, ang pangalan niya, Sak Sebastian. Siya naman, hi Baste! Hi! <laughs> Ikaw ang sumulat kay Yorme.
Ano? Opo, ako po.
Hello, Baste! Meron pinapaabot sa iyo si Yorme Isko. Si Kuya Yorme, oh!
What will you say? Say thank you po.
Oh. <laughs> Sis, oh, pinapaabot niya para kay Baste.
Salamat po. Salamat po.
Yes. Halika dito, Baste. Our baby love.
Sige po.
Ay, tulong para kay baby.
Actually, maano po, sobrang laking tulong sa kanya kasi hindi naman po namin afford lahat ng mga laboratory niya since dalawa silang may disability. So, malaking tulong po talaga.
Ang hirap pa naman pag nagpapa-therapy.
Sobrang hirap po kasi dalawa silang ganyan. Hindi sila normal.
Oh. Ako, pero very special sila.
<laughs> Naiyak ako. Yes po.
Yes.
<laughs> Naiyak ako. <laughs>
Very special. Nandito lang kami, ha?
Kaya nga po.
Si Yorme hindi naman nakakalimutan ng mga baby natin. Teka.
Salamat po.
Sabi ni Baste, ano kaya nangyayari?
It's okay, love.
Ano kaya nangyayari?
Siya ikaw.
Siya yung baby Baste namin.
<laughs>
Kapangalan mo pa pala ang aking baby. Mwah! At least hindi siya yung magulo, no?
Pa? Ay, hindi siya yung katulad na iba na parang autism na sobrang likot, hindi.
Wala siyang tantrum. Ano yan?
Intellectual disability po. Kumbaga,
Ah, sis kanya. Yung isa girl o boy?
boy din.
Ah, boy din. Ilan ang baby mo lahat?
Same lang. Dalawa po.
Dalawa.
Ang pinagkaiba lang nila siya kasi nakakalakad, yun talaga hindi.
Nilapit mo din siya kay Yorme?
Hindi pa po.
Pwede din ah.
Sige po.
Oo. Lalo na malapit si Yorme sa mga ano rin. Sweet na ganito, no?
Opo. <laughs>
Matouchy sila, oh. Ay, bye-bye, baby. Bye-bye.
Therapy, therapy.
<laughs> Thank you, sis.
Salamat po. Maraming maraming salamat po. Ngayon ko lang po kayo nakita. Ang ganda niyo po pala.
Ay, talaga. Parang ikaw lang. Parang Koreana. Nagbulahan. <laughs> Thank you, sis.
Salamat po.
Pakatatag ka lang. Laban lang, ha?
Yes, 5-5.
Yes. Ganyan pag nanay.
<laughs> Opo.
Walang hinihindian.
Tama po.
Lahat.
<laughs> Salamat po.
Laban lang. <laughs> Bye-bye. Bye-bye.